Mga tauhan mo. May tali na sapatos. Yung lomi. Naku. Oy, hiyang-hiya yung may-ari. Sir, pasensya na po kayo. Malulugi po kami pag nilagyan ko pa ng sapatos. <laughs> Malulugi po kami pag nilagyan ko pa ng sapatos.
Na.
Kaya tali lang muna.
Yan lang sa parulan. Pagbaba, boundary.
Para okay.
Sabi ka na sa
Hello, hi mga ka-jokers.
Sabi babalot.
Ay, babalot kita. Ang laki mo kasi.
Merry Christmas.
Sa dike.
Ano gamit mo sabon?
Kumakapa ka, tatay.
Eh, tanong sa akin. Ako, Jajax.
Ay, naku mo.
Hey!
Kabataan niya yun.
Si Nortes din!
Oh.
Gamit si si Ilka.
Silka!
Hindi, ito tunay na nangyari. Ang papabidyo. Di ba?
Kabidyo po yata.
Totoo na yan.
Baka may isa pa yun.
Oy! Pakinggan niyo ako, totoo nangyari.
Okay, tayo.
Naka-live.
Eh, dito sa bypass,
Hmm.
nakabili ako ng lupa dyan.
Mm.
Totoo na niya. Kasi yung, yung kakilala ko, nakabili ng lupa dyan. Nakabili ng lupa. Ah, seven hundred thousand. Ang bili niya sa lupa.
Ilang square meter yun, tatay?
Hindi ko matandaan. Basta medyo, medyo malaki.
seven hundred thousand.
Ang halaga pinag-uusapan.
Laki nun, ah. Halos isang hektarya na yun.
Ah, halos. Eh, isang, mga one point two five na.
Mm.
Oo, oh, ganun. Eh, alam mo eh, ka Tatay Rick, gusto kong kumita eh. Isang taon na sa akin yung lupa. Gusto kong ibenta. Gusto kong kumita. Eh, sabi ko, di ibenta mo. Hindi, kami tumawad sa akin eh. Ah, ang bili niya kasi, seven hundred thousand. May tumawad sa akin, eight hundred fifty thousand. Di sabi ko, ba't hindi pa binigay? Kita na.
one hundred thousand eh.
seven hundred, one hundred fifty thousand. Hindi ka pare, ayaw ko. Gusto ka, mataas pa.
Ito may sa akin.
Ang totoo eh ka pare, may tumawad sa akin. May tumawad pa sa akin.
Pag nagpakita ko sa susunod na ano.
nine hundred.
Hindi pa nagkasundo.
nine hundred fifty thousand.
Ay, umalis pa si Marvin eh.
Tatay,
Ay,
Uwi na sila.
Tatay.
Oo, ano, hindi tayo nakapag-picture na kasama si ano.
Ang gamit ko sabon, Jajax.
Ha?
Jajax.
Okay.
Bye-bye! Salamat!
Okay, okay.
Ah, picture, picture.
Ay, salamat.
Picture niyo daw, oh.
Picture.
Picture, picture niyo.
Okay, okay.
Ala, ako na, may camera ako.
Ano dyan?
Bumigay ito.
Oo.
Iba mo, iba mo sa, ano, sa may kabila.
Oo, sama
Hindi, nabili ko yung lupa.
Oo.
Iba, iba na to.
Kasi,
Si tatay, binibigay.
Na.
Okay. Ingat.
yung sabi ng kumpare ko, gusto niya kumita.
Inaatin ko na sa dike.
Nabili niya ng seven hundred thousand yung lupa.
Oo. Oo.
Doon sa bypass.
Bypass, bypass pare.
Eh, gusto niya kumita.
Ba't hindi mo naman ako sinama?
Hindi, teka muna nga. Pakinggan mo.
Okay.
At may tuma tumawad na sa kanya.
Hmm.
Gusto kaya pare tumubo.
Kasi anak ko, Ate Maya. Kasi anak ko, papaalam lang.
Oh.
Ayos.
Um, mayroon na ka tumawad. eight hundred fifty thousand. Hindi ka ako may tubo.
No, binigay na tay.
Malaki na ito.
Oo.
Ba't hindi mo binigay? Ayaw ko pare.
Ayaw.
Meron nga ka tumawad eh. nine hundred fifty thousand.
Mas malaki yun.
Eh, hindi ko pa rin binigay. Eh, ba't ako hindi mo binigay? Gusto ko milyon.
Ba?
Oh, milyon. Nakuha ko yung lupa.
Oh.
Tinawaran ko.
Oh.
Kalahating milyon.
Basta milyon.
Binigay siya.
five hundred thousand?
Kalahati milyon.
Oo.
Eh, gusto may
Gusto niya milyon, no?
Babay, tatay.
Eh, tawag nga milyon eh.
Nakuha ko.
Tingnan niyo ano ko.
Tinawaran ko. Para ka ako, kukunin ko kalahating milyon.
Ano, Jess?
Yun na ka gusto ko.
Yeah.
Oy, anak.
Nandito ka, nandito ka. Nandito ka dyan.
Patay mo na yan.
Anak, salamat.
Thank you.
Ingat la pala.
Ano ginawa mo? Gato.
Ah, sige.
Nagpala-pala niya.
Oh, ikaw.
Ano ba niya?
Sabay na tayo, hatid mo ako.
Eh, sige.
Ano, yung di siya mga walang dike. Ito, yung mga akin. Damo yan.
Akalay po.
Patay ko na.
Oh, yata.
Happy birthday to Mayra. Patay mo na yan.
Hello, hi.
Ligpit na kami, pwede na.
Hindi na, wala na, wala
Mga ka-jokers, maraming maraming salamat sa subaybay.
Mm-mm. Happy birthday, Tatay Rick. Tita Di Choco. Hello,
Happy birthday
to you. Happy birthday to you.
Salamat.
Okay. Thank you, thank you, thank you, thank you so much sa inyo mga ka-jokers.
Salamat.
Hindi, titry yan. Ito.
Buksan natin ito.
Ayun o.
Ah, binuksan pa ba yung isa? Ah,
Hindi, takpan mo, takpan mo.
Takpan mo na lang, takpan.